Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, no, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo sa ating talong na Calixto F1 kung saan 48 days na siya ngayon. So ganito na po ka tangkad o kakapal ang ating talong na 48 days mga ka-farmers, kung saan marami na tayong makikitang mga maliliit na bunga sa ilalim. So yun po mga ka-farmers ang may share at may update ko po sa inyo sa ating talong na 48 days. So tingnan nyo kung gaano siya kakapal. So ngayon mga ka-farmers, parang wala pa lang siyang bunga, no, na ating mapapansin. Pero kung si ating sisilipin sa ilalim, marami na po siyang mga maliliit na mga bunga ang ating talong. Yan o, tingnan nyo mga ka-farmers. Ganyan ang ating makikita, yung mga bunga na ganyan kalaki, marami dyan sa ilalim na magkatabi-tabi lang. Yan o. So atayin natin, no, mga 4 to 5 days, marami na po tayong makikitang mga bunga. So ganito na po kagandang tingnan mga ka-farmers. So pag ganitong edad mga ka-farmers, ang mga nutrient na pinaka maganda, hindi pwedeng mawala sa kanila mga ka-farmers ang potassium. Kasi ang potassium mga ka-farmers, yun po ang para sa bunga at saka resistensya sa bunga. Tapos ang mga micronutrients tulad ng mga zinc at saka boron, ang zinc mga ka-farmers ay para po siya pangpatibay. Tapos ang ano po mga ka-farmers, ang boron para sa bulaklak at bunga. Then ang magnesium, para po siya mga ka-farmers paberde tulad nito. So napakaganda pong tingnan niya mga ka-farmers. So ito mga ka-farmers, nakapag-spray na po tayo din ng zinc na fungicide at saka foliar na available din ang mga micronutrients. So yun po ang magaganda din eh. So magkatabi lang po ito, no, sa ating ampalaya. So asahan natin to sa susunod na linggo, marami na po tayong mapipitas din eh. Kasi lahat ng mga puno mga ka-farmers may mga dalang bunga na. Yan katulad niyang nakikita nyo. Ano, ilang bunga to, isang puno din eh, oh. Magkatabi lang, oh, sa sanga isa, dalawa, then din kabila. So magkabilaan mga ka-farmers, no, ang dami ng mga maliit na bunga na ating makikita sa ating talong.
So ang variety po ng ating talong mga ka-farmers, share ko lang, ito po ay ang Calixto F1 ng SW Seeds Company. Ang talong na maganda at maraming mabunga. At subok ko na po ito mga ka-farmers sa loob po ng maraming taon. Yan, ganyan nakakapal kasi hindi tayo nagpo-pruning. So, pag lumaki lang itong mga bunga na ito mga ka-farmers, papasilip ko lang sa inyo. Dami na itong tingnan mga ka-farmers. Yan o. Oh, tingnan yung mga maliit na bunga oh. So magkatabi-tabi lang. Yan, ganyan ka lapad kasi hindi tayo nag pruning or nagbawas ng sanga. Dahon lang na mga malalapad ang ating tinatanggal yung time na inatake ito ng fruit shoot borer at saka fall armyworm mga ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.